Oh no! Ito yung hindi ko gusto. Ang tag-ulan. Kasi nga dahil mga alaga ko, no? Kawawa. Katulad nito. Tinamaan na ng fowl cholera.
Lamig.
Ito si Crocodile. Binili ko na siya ng gamot. Ngayon, papalitan ko to dahil luma na. Ayan, kung mapapansin nyo yung ipot ni Crocodile, malabsak. Ayan o. Malabsak ang ipot niya. Ayan o. Matubig. Fowl cholera ang tawag dyan. Ayan o. Tapos, matamlay siyang kumain.
O, hindi niya naubos yung pagkain niya.
O, hindi niya unubos. Pero, o, tingnan nyo na sila mabuti at kokoberan ko na yan sila. Bumili ako ng, bumili pala ako ng tarpaulin na ganito.
Sige, cover up.
Green. Para malamig sa mata. Pag maglalagay kayo ng tarpaulin sa mga alaga nyo, dapat yung light colors. Bakit? Kasi kapag dark ang kulay, kunwari, kunwari red o kaya black o dark blue, yung lamok, gusto ng mga lamok. Hindi katulad niyan, bright yung pagkaka-green. Hanap pa nga ako, mas bright pa nga dito eh. Pero wala akong nakita eh. Yan, hindi na kayo mababasa. Ay, salamat naman. Hindi lang sila ang aking nilipat, pati yung mga bibe. Yan o.
Si Barbie at ang kanyang mga baby. Ay, grabe, kabasa na. Kabasa na mga baby niya.
Ah, pero, pero kanina, kanina, kanina basa yan ngayon. Natuyo na nga yan eh. Natutuyo na yung taas nila.
Okay.
Yan talagang sinisecure namin yan, mga bibe. Kasi nga, konti lang yung bibi namin. Kasi, sinisecure namin yan kasi for adobong may gata purposes.
<laughs>
Yan ang <laughs> yan ang role nila sa aming uh, munting backyard manukan, no? Meron kaming sideline na pang sibug, no? Ngayon, ito yung binili kong gamot. Hirap pag umulan, no?
Habang kinukuha niya yung binili niyang gamot, etong shade net nyo, makikita yan sa ano, sa TikTok shop ni Barangay Dona. Kaya kung gusto nyo, pwede rin siya sa ulan, di ba?
Oh, hindi hindi naman tumat ano lang yung pinakatubig dun sa kung saan yung pinakamababa ng ng mismong shade net. Kunwari ito, ito yung pinakamababa niya, dun pupunta yung tubig.
Yes.
Pagdating dito, hindi naman umuulan.
Yeah.
Maliban na lang kung yung ulan yung... Oo. Pero hindi rin, bumuhos ang ulan, ganyan pa rin eh. Ngayon, mabalik tayo sa Sa mga manok. <laughs> Pagkain nila to, usually, mga pang-stag namin. Ito yung gamot na nirekomenda sa akin, no? Kung magkakulay pa. Oh.
<laughs>
<laughs> Ito yung nirekomendang gamot sa amin ni paring Jerry, yung kaibigan ko na may-ari ng poultry supply. Sulpar Q R. Ayan. Sabi niya kapag mga sisiw pa, kalahati lang. Oh.
Okay.
three to five days ang gamutan. Pero mas maganda kung sa three days, kita mo nang improve na improve na, okay na yon.
Mm-mm.
Kasi nga dahil sa, ano to, gamot to eh, di ba?
Mm-mm.
Kailangan hindi siya, hindi siya masosobrahan. Eh, ang, ang sakit na yan, protozoa. Mga, yung parang amoeba kumbaga sa tao. Protozoa, mga microorganism na nandun sa sistema ng manok, sa digestive niya. Kaya, dalawang araw, tatlong araw ko na nakikita ganyan si ano eh, malambot ang ipot niya. Kanina na-alarma na ako kasi parang tumatamlay ah, sabi ko. Takbo ka agad doon. Ayan, papainom ko sila nito. Silang dalawa na. Ay, pagpasensya niyo na at ako'y wet walk ngayon, no?
<laughs>
Kuha tayo isa. May dilaw.
Hahatiin lang yan.
Hahatiin lang to. Kasi, sisiw pa sila. Hindi, baka hindi nila yung dosage eh.
Hoy, dito ka!
Dito ka lang. Ayan o. Putol.
Okay.
Ibigay ko yung malaki kay T-Rex, ay kay Crocodile. Para, kasi maliit lang si T-Rex eh. Hindi dilaw oh. Hey you!
Huwag ka na dyan!
Huwag mo nang pormahan yung kasamahan mo. Dalian mo at uulan.
Kabait niyan eh.
Ha?
Bait ya.
Oo. Kailangan kang uminom ng gamot.
Palibot ya mo talaga. Maggamot ka.
Oo. Kasi, you need.
Oh.
Para sa iyo rin yan, bata ka.
Dapat agapan.
Mahirap to pag hindi nagapan. Po. Mahirap magkaroon ng ganito. Oh, kapogi na oh. Hehe. Buti yung mukha niya pula dahil dun sa binibigay kong red cell.
Pay.
Hindi pa siya namumutla. Tsaka bumabawi na yung konti yung katawan niya. Namayat to eh. Dahil sa kaiipot niya. Ngayon si T-Rex, ganun din. Nakikita ko, ano na.
Nagba-brown.
Ano na, yung malabsak na. Makikita natin dito. Kanilang bagong tarpaulin.
Sa bagay, nagaganyan na rin siya eh.
Ayan o. Kita, malabsak.
Ano itong red-red na yun?
Pwedeng coxy.
Anong coxy?
Kaya din gamutin yan nung binili natin gamot.
Okay. Ay, yung gamot nandun.
Oo. Punta na lang natin. Ito si T-Rex. Babae pero T-Rex. Medyo mailap to. Hindi katulad ni ako dahil mabait. Ito, maganda katawan nito. Solid ang katawan niya. Parang parang ano, football ang katawan. Medyo maganda katawan niya. Solid ang katawan nito.
Patingin.
Hmm. Pabili mo. Yan, dito.
Isa pa. Okay.
Inom ka na rin.
Mag-inuman na kayo. Kikyak-yak.
Nahanap niya.
Oo. Sandali! Gagamot lang.
Yun. Tinunok na. Ito. <laughs> Hmm.
Yan, may butchi pa yan eh.
Ito meron, meron. Yung tinatamad ng kumain, tinatamad kumain. Oo. Masakit ang tiyan.
Bisa yata, Samji.
<laughs> Ayan.
Kain na kayo, kain na. Ito na yung wali mo, oh. Mga na. Takpan mo na.
Ha?
Takpan mo ng ano, ng... Ano pa kasi na?
Lalagyan ko nito.
Dahon ng ano. Dahon ng nyog.
Ito nilalagay namin para sa, kung biglang uminit, nasa trabaho kami, biglang uminit, at least meron silang protection sa init. Ito naman protection sa ulan.
At the same time, protection yan ng hangin para hindi mahangin yung tarp.
Oo, para hindi matanggal itong green.
Yeah.
Binili ko sila ng tarpaulin kasi butas-butas na yun eh. Baka mabasa sila. Hirap na.
Lalong mabasa sila, no?
Yung mga bibi nga eh, kanina ko lang nilipat dyan kasi nandun sa likod eh. Nabasa, nakuha na nga nabasa eh.
Mm-mm.
Tapos, bad news nga kaninang umaga, yung mga sisiw namin cobra, lahat namatay. Di, inata, parang inatake sila ng daga. An, patay eh, po, may mga dugo. Sayang.
Ulit na lang.
Back to zero na naman yun, cobra. Bagay, kasi off-season naman na talaga eh. Mahirap na talagang mag ano ng issue ngayon, magpalaki. Yung mga maliliit ha. Pero yung mga ganito, okay na. Kaya na nila yan. Basta observe lang, di ba? <laughs> Baka may, may depression na, nahaya mo pa.
Ito yung nakita kong ipot nila. Ayan, oh. Malabsak. Diyan yung holding pen kanina nila, crocodile. Ayan. Malabsak. Malabsak yung ipot nila. Kaya doon na ako na nakita ko parang matamlay, tapos ganyan yung ipot. Pero nakikita ko na yan prior, malambot, pero hindi malabsak. Eh, malabsak na. Kaya sabi ko, mahirap na. So kay mga kaibigan, kailangan pag mga ganyang sitwasyon, agapan na. Mahirap. Katulad ng mga sisiw namin. Kagabi, sinasabi ko na, na ilalagay ko na sa kahon. Pero nag-doubt pa ako na hindi, kaya ng nanay. Kasi nga umulan, baka malamigan. Ayun. Pag, pag sinabi ng instinct mo, gawin mo na para walang sisihan sa dulo. Kaya nakakapanghinayang, di ba? Well, ngayong tag-ulan, mga alaga namin medyo, ayan, exposed sa ulanan. Pero hanggat maaari, kailangan alert, no? Observant tayo sa mga alaga natin. Well, mga kaibigan, yun lang ang para sa araw na to. Kasi tag-ulan, di ako makagawa ng libot-libot ng maraming scenery sa aming mga video. Medyo, ano tayo, uh, limited edition ng ating mga kilos. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Oh, ha?
Judge, huli na.
Oy.
Ay, umihi siya dyan.